Magandang araw mga kaibigan. Ito pong muli ang inyong kaibigan sa ere, Kalusugan at Kapayapaan. Ngayon pong araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga batayang prinsipyo sa natural na paraan ng pagpapagaling. Sana po'y may matutunan kayo sa aking babasahin sa inyo at may mapulot na aral. Atin na pong umpisahan. Alam man natin o hindi, ang ating katawan ay binigyan ng Diyos ng malawak na kapangyarihan upang pagalingin ang sarili. Kapag tayo ay nagkakasakit o kaya'y nagkakaroon ng impeksyon o sugat, o ang kamanghamanghang kapangyarihang ito ay tumutulong at nagliligtas sa atin, at kung minsan pa nga'y nagbibigay babala sa atin upang tayo ay maghanap ng lunas. Kapag naintindihan na natin kung anong uri ng katawan ang ginawa ng Diyos para sa atin at kung anong mga paghahanda ang ginawa ng Diyos para panatilihing malusog at buhay ito, magtataka pa rin tayo kung bakit mayroon pa rin nagkakasakit. Totoo mga kapatid. Ang lahat ng ito ay nauunawaan natin sa salmistang si David na kanyang sabihin, papurihan kita o Diyos, sapagkat ako'y nilalang mong kamangha-mangha. Awit one thirty-nine fourteen. Ang natural na paraan sa pagpapagaling ay nakabatay sa simpleng prinsipyo ng ating katawan ng tao ay may sariling kakayahan upang pagalingin ang sarili sa tuwing ito ay kinakapitan ng sakit. Maliban na lamang kung siyempre kung hahadlangan mismo ng may-ari ng katawan ang pagpapagaling sa sarili. Kung ang, ang mga sintomas o tanda ng sakit katulad ng lagnat, ubo, sipon at sakit ng ulo ay pinipigil sa pamamagitan ng pag-inom ng drogang gamot, nagiging talamak, chronic lamang ang sakit at ang mga paglala ng katawan ay nadodoble. Di po pala dapat ang inom tayo ng inom ng mga gamot na synthetic. Maaaring makasawa ng, makasama po pala sa ating katawan yun. <clears throat> Ang natural na, pala, na paraan ng pagpapagaling ay nasa pag-iingat o prevention o sa pag-iwas sa mga kalagayang nakakatulong upang ang mga mikrobyo ay mabuo at dumami sa loob ng katawan. Ang bawat salitang mababasa sa aklat na ito ay isinulat upang tuparin ang layuning ito. Kapag napag-aralan na ng husto ang aklat na ito, iniisip naman natin ang bawat isa ay magkakaroon ng sapat na kaalaman upang mapanagumpayan ang maraming sakit na sumasalot sa sangkatauhan. Ngayon, sa pamamagitan ng matalinong pagpapatupad ng mga paraang tinuruan sa pag-iwas o sa karamdaman. Ang natural na paraan sa pagpapagaling ay hindi lamang ang malaman kung ano-ano ang mga halamang gamot ang mahusay na gamitin para sa mga ganito o sa ganyang sakit. Sa ibang salita, hindi maaaring gumaling ang anumang sakit ng isang tao kung gamitin pa niya ang pinakamalakas na gamot sa lupa kung hindi naman isinasaayos ang sanhi ng karamdaman at bigyan ito ng pansin. Halimbawa, Wala pa ring silbi kahit na bigyan ng bigyan ng sariwang katas ng kinchay o gamot na bawang ang isang tao na may sakit na alta presyon kung hindi naman ito ipagpasyang itigil ang pagkain ng karne, paninigarilyo, pag-inom ng alak at kape, at ng iba pa, at ng iba pang pinagmumulan ng ganyang sakit. Hindi rin maaring gumali, gumaling ang isang batang may hika kahit painumin pa ito ng painumin ng katas ng labanos at sibuyas araw-araw kung ang kanyang hindi nag-iisip ng mga magulang ay patuloy pa rin siyang paiinumin ng gatas ng baka na siyang malakas na pinagkukunan ng plema o sipon. Ang tunay na batayan ng ganap na pagpapagaling ayon kay Jethro Kloss ay nakasalalay sa pagpapabalik ng natural na gawi ng buhay kapag ito'y naisagawa na. Maaari nang gumamit ang mga natural na panlunas katulad ng mga halamang gamot, sikat ng araw, hangin, ehersisyo, tubig at iba pang ub- iba pa upang lubos na mapanagumpayan ang ating sakit at panumbalikin ang nawaglit na kalusugan ng katawan. Ang mga natural na panlunas, ang mga simple ngunit mabisang lunas na matatagpuan sa kalikasan ay binubuo ng mga halamang gamot, sariwang tubig, sikat ng araw at iba pa. Ang mga ito ay hindi kontra sa mga batas ng natural na umiiral sa ating mga katawan. Kung kaya't lubhang nakakatulong sa pagpapalusog ng katawan at sa pagbubuo ng mayamang resistensya laban sa mga karamdaman ang mga ito ay may kakayahan ding lipulin at palabasin ang mga nakapinsalang bagay na nakapasok sa ating katawan sa pamamagitan ng mahabang panahon ng maling pagkain at pamumuhay. Kung buong higpit at ganap na ipatutupad ang mga paraang natural sa pagpapagaling at kung matagal-tagal itong ipasusunod, ganap din at matagal ang benepisyong matatamo. Ang natural na pagpapagaling ay hindi lamang binubuo ng pagbibigay lunas sa mga na, nadaramang tanda o sintomas ng sakit. Samantalang hindi naman binibigyan pansin ang mga sanhi o pinagmulan nito. Ang kirot o hapdi ay paraan lamang ng kalikasan upang sabihin na may isang bagay na hindi wasto sa ating katawan. Kung kaya't kailangan isaayos sa halip na pakinggan ng maraming tao ang mga babalang ganito at hanapin ang dahilan kung bakit tila kinakapitan ng karamdaman, pinatatahimik na lamang nila ang mga babalang ito sa pamamagitan ng pag-inom ng droga na kung saan ang mga kemikal na sangkap ay hindi naman nila nababatid. Kung may ibang bahagi sa sangkap ng katawan ang humahapdi ay umaabala sa kanila. Hinahayaan na lamang nilang inaalam kung ano ang pinagmulan ng karamdaman, samantala ang sanhing ito ay lumilitaw naman sa ibang bahagi ng katawan sa pagdating ng ibang araw.
Ang mga kemikal na gamot ay nabibilang sa mga uri ng artipisyal na panlunas at paggamit ng mga ito at walang pag-aatubili ay napapatunayang lagi na may masamang epekto sa katawan at isipan. Marami na ang mababasa tungkol sa paggamit ng mga kemikal na gamot at nais lang namin na idagdag pa ang mga sumusunod. Kapag dinapuan ng sakit, maraming mga tao ang hindi naiintindihan at hahanapin ang pinagmulan ng kanilang karamdaman. Ang kanila lamang pina, pinakamalaking alalahanin ay kung papaano alisin ang kirot at iba pang kahirapang nadarama sa makatuwid. Sinisimulan na nila ang pag-inom ng mga kemikal na gamot o kaya mga pagpunta sa mga manggagamot upang humiling na kung ano ang panlunas na naging masamang bunga ng kanilang sariling nagawang pagkakamali, habang wala namang kabalak-balak na ituwid at baguhin ang kanilang paraan ng pagkain at pamumuhay na sadyang nakakapinsala sa kalusugan. Kung hindi ka agad nakakadama ng lunas sa iniinom na gamot, kailangan uminom uli ng iba pang klase at iba pang pagkakamalan nun. Samantala, ang karamdaman ay nagpapatuloy lamang. Sinabi sa aklat na ito na kung tayo ay magpapatuloy lamang sa pag-inom ng gamot para lamang mawala ang ating mga nararamdaman sa ating katawan ay hindi po pala maganda sa ating katawan. Sapagkat inaalam lang natin kung paano mawala, sana mawala na itong sakit na ito, pero di naman natin inaalam kung saan nanggaling yung ugat na ito o kung saan nagmula ito, kung anong organ ang napinsala na sa loob. Sinabi sa librong ito na ang mga sakit pala ng ating katawan ay pabalita lamang na may nangyayari sa loob ng katawan natin na dapat ipagbigay bahala nung mismo may katawan. Dapat bigyan niya ng pansin saan kaya nagmula itong sakit na ito. Ang tunay na manggagamot ay dapat na subaybayan ng tatlong sumusunod na prinsipyo ng ating gawain. Una, ang paggamit ng pinakakaunting bilang ng lunas sapagkat kadalasan ang nakapagpapagaling ay hindi nakasalalay sa mga ginagawa ng manggagamot, kundi sa kanyang mga hindi ginagawa. Pangalawa, ang pagturo ng mga wastong paraan ng pagkain, pag-inom at pamumuhay sa kanyang mga pasyente upang hindi na muling dapuan ng mga karamdaman sa hinaharap. Kapag mas marami ang pagtuturong gagawin, kakaunti na lamang ang pagpapagaling na isasagawa. Pangatlo, ang pagpapagaling sa, ng buong pagkatao, katawan, isipan at kaluluwa. Maganda po pala na sa halip tayo ay inom ng inom ng gamot o bigyan natin ng pansin para mawala agad ang ating karamdaman. Mas maigi pala unang-una sinasabi ng librong ito. Unang-una, para makaiwas sa sakit, iwasan na muna natin yung mga makapagpapasakit sa atin katulad sa mga kinakain, sa mga gawain natin araw-araw, mga maling lifestyle. Pangalawa, sa halip na kunwari nakaramdam na tayo ng mga ganong sakit, sa halip na Bigyan natin agad ng lunas. Alamin natin kung saan nagmula. Anong, anong organ ng katawan ko ang napinsala sa loob. Noong mga nakaraang araw kaya eh, may nagawa akong mali sa aking katawan? May nakain kaya akong sobra? Kung bakit nagkaganito ang katawan ko? Yun po mga kaibigan. Kaya sinasabi sa aklat na ito na mas mabuti na tayo ay sumalig sa ating pag-iisip. Minsan nga mas mabuti na wag muna tayong uminom ng mga gamot eh. Yung pakiramdaman lang natin yung ating sarili. Napakaganda na malaman natin na ito pala eh, hindi nakukuha sa mga gamot. Mas maganda kaya pala nalaman ko ito. Ikaw, ikaw na rin ang makaka